First Thessalonians five sixteen to eighteen. Rejoice always. Delight in your faith. Be unceasing and persistent in prayer. In every situation, no matter what the circumstances, be thankful and continually give thanks to God. For this is the will of God for you in Christ Jesus. Ang ibig sabihin ng verse na to, magsaya ka anumang sitwasyon ng buhay mo. Mag-pray ka anumang sitwasyon ng buhay mo. Mag-thank you ka kay Lord anumang sitwasyon ng buhay mo. So kahit anong sitwasyon ng buhay mo ngayong Pasko, meron o wala, magsaya ka pa rin dahil meron kang Jesus. Amen? John fifteen ten verse eleven, ten and eleven. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments. Abide in His love. These things I have spoken to you, that my joy may be in you, and that your joy may be complete or full. Pag ikaw sumusunod sa mga kautusan ng Diyos, ibig sabihin masunurin kang Kristiyano, hindi ka walwal, hindi ka disobedient. Sabi dito, yung galak ng Diyos mararanasan mo. At hindi lang ranas, buong buo, kompleto. Ngayon, bago tayo magtapos, ngayong Pasko, kaya ko to sinasabi at tinuturo, pwede mong maranasan yung Christmas o holiday blues kung hindi mo alam yung tamang paraan ng pagse-celebrate ng Pasko. Ang Pasko, hindi reunion. Ang Pasko, hindi bagong jowa. Ang Pasko, hindi bagong damit, hindi bagong gamit, hindi reunion. Ang Pasko, si Kristo. At pag si Kristo isinilang sa puso mo, nung unang Pasko, sinilang siya sa sabsaban. Pag siya siniling, sinilang sa puso mo, yung joy nandiyan dyan. Kahit wala ka nito, kahit wala ka nito, kahit wala ka nito, pero may Jesus ka, your joy will be complete. Amen? Palakpakan.